Muntikan nang mamatay dahil sa maling akala ang isang lola sa Maynila. Tinaga ang ulo niya matapos mapagkamalang mangkukulam. Nasa frontline ng balitang yan, si Faith Del Mundo.
Dalawang taga sa ulo. Yan ang sinapit ng animnapu't limang taong gulang na lola sa kamay ng kanyang kapitbahay sa Barangay six four eight sa San Miguel, Manila. Sa kabila ng sinapit, buhay ang matanda. Umaga nitong Martes, papunta sana sa bahay ng kanyang anak ang lola. Makikita ang pagsunod sa kanya ng isang lalaki habang naglalakad sa Rawatun Street. Di na nahagip sa video pero doon na raw pinagtataga ng lalaki ang matanda at mabilis na tumakas. Pero sa parehong araw, agad na aresto ang suspect na si alias Gilbert, twenty-nine anyos at tricycle driver. Hindi itinanggi ng suspect ang pananakit sa matanda. Giit niya, mangkukulam ang lola. Kinulam daw siya nito kaya naging magulo na ang kanyang pag-iisip.
Bablackout niya na yung pag-iisip ko. Hanggat sa mamulok akong tao para mamulubi, bigla kang magsasalita kung anong parang baril na ilalagay na lang sa mental hospital. Hindi ko ayan sa sarili ko po yun. Matino po ako.
Giit pa ng suspect, dinepensahan niya lang ang sarili niya.
Pinagtanggol ko lang po ang sarili ko. Tapos binigyan ko po siya ng disiplina. Hindi ko siya talagang balak patayin.
Sinubukan namin kunan ang pahayag ng lola pero hindi na siya nagpaunlak. Pero ayon sa mga pulis, itinanggi ng lola na isa siyang mangkukulam. Nakalabas na ng ospital ang biktima at nagpapagaling na ngayon. Habang ang suspect nakakulong na sa Barbosa Police Station. Naharap siya sa kasong frustrated murder. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.